At ngayong araw mga kapulpul, daily grind na naman tayo.
Kasi syempre, alam nyo naman pag mga mindset ng mga lihitimong kapulpul, daily grind yan, side hustle agad yan.
Walang pinapalagpas yan kung pwede tayong pumaldo sa pera. Kaya naman ngayon, home service na naman tayo sa tattoo. At hindi lang basta-basta home service to mga kapulpul kasi hot chix yung tatatuan natin ngayon. Kaya naman agad-agad na natin binitbit yung mga pangmalakasang paraphernalia natin. Naglakad-lakad lang tayo mga kapulpul kasi malapit lang naman yung apartment ng tatatuan natin. Mga three hundred meters sprinkles there's. <laughs> Mga tatlong kanto lang mga kapulpul yung lalakarin natin. At hindi na tayo gagastos pa ng pang-angkas or grab a car. Take note mga kapulpul ha, bukas sasampa na ako niyan, pero ngayon daily grind muna. At pagkarating ko dun sa kanto ay agad-agad na akong sinundo ng kaibigan na magpapatato sa akin. O tingnan na naman yung nagsundo sa akin mga kapulpul, kaibigan pa lang yan ha. At eto na yun mga kapulpul, ito na yung tatatuan ko. Medyo itatago ko lang yung mukha niya kasi bawal. At baka mapalayas daw siya ng kanyang motherhood. At dalawang minimalist yung pinatato niya. At syempre agad-agad na natin inilagay yung pangmalakasang stencil ng tattoo niya. Pinatanggal ko na rin yung bra niya para hindi ako mahirapan sa pagtatato. At syempre nagpaalam naman ako kasi hindi naman pwedeng basta-basta na lang natin tatanggalin yung bra niya. Kasi ayoko namang bigla niya na lang akong sasampalin at saka baka masampal din ako ni Greta, king ina.
At bago natin ipagpatuloy ang video na to mga kapulpul, gusto ko munang ipakilala sa inyo ang isang lending company na kung saan paldo-paldo tayo mga marino pagdating sa problema sa pera. Ito ang One Pentagon, na kung saan pwede nating lapitan sa oras ng kagipitan mga kabaro. Dahil sinasabi ko sa inyo na hindi ako basta-basta mag-i-endorse kung hindi papaldo yung mga followers ko mga kapulpul. Alam niyo naman yun. So si One Pentagon ay isang lending company na merong mababang interest mga kapulpul. Mababa lang siya, kayang-kaya lang natin. At isa pa sa maganda doon mga kapulpul, no hidden charges si One Pentagon. Walang ikakaltas sa'yo na nakatago, yung tipong masusurprise ka na lang na merong ganito kalaking binabawas sa inyo. Lahat yun nakalatag sa inyo kung ano man yung binabawas nun. So sa madaling salita, yun yung no hidden charges. At isa pa, dito kay One Pentagon, kung magkano yung niloan mo, yun yung mismong makukuha mo mga kapulpul. Walang kabawas-bawas kahit isang piso yun. Kunwari maglo-loan ka ng one hundred thousand. De one hundred thousand din yung makukuha mo. Yun yung nakakaganda kay One Pentagon. At meron pa mga kapulpul, kung kumpleto ka na sa requirements mo, within three hours, i-release agad yung pera mo ng walang kuskus balungos. Kaya ano pa inaantay mo kapulpul? Mag-inquire na sa page nila at gamitin ang Ches T V code para makakuha ng pangmalakasang benefits. Inquire na!
At wala na agad akong sinayang na oras. Agad-agad ko na siyang tinira. Este, estinira pala yung tattoo niya. Medyo mahina nga pala yung pain tolerance ng client ko. Kaya naman kada tusok ko umuung, este umuungol, umaaray siya. At syempre may pagka-professional naman tayo, kaya naman pinalalayan ko lang yung mga pagtutusok ko sa kanya. At di nagtagal, eh, eto na nga, tapos na nga ako sa first design niya. Word na Meraki nga pala yung pinatato ng client ko. At di ko nga alam kung anong meaning neto. Kaya search nyo na lang sa Google mga kapulpul. Basta maganda daw yung meaning about love, king inang yan. At syempre nagustuhan naman ni client yung gawa natin. Kaya tuwang-tuwa siya nung nakasurvive siya sa unang tattoo. At di ko na rin pinatagal. Lininisan ko na rin pala yung ibang parte ng likod niya para sa pangalawang tattoo niya. At pagkatapos kong linisan ay kasunod ko nang inilagay ang pangmalakasang stencil. Medyo nagkamali nga pala ako sa lagay nung una. Kasi sabi ng client ko dun daw sa medyo mas hot Siya tingnan. At pagkatapos nun, agad ko nang pinatuyo. At habang pinapatuyo ko naman, nagumpisa na rin si client magdasal. At sabi ko naman, huwag kang mag-alala, dadandahanin ko lang yung pagtutusok. Yung tipong tusok with care, king inang yan. At ayun na nga, inumpisahan ko na siyang tusukin. Ay ste, tatuan pala. Medyo natagalan kami sa design na to kasi nga medyo mahina yung pain tolerance ng client ko. Yung tipong tutusukin ko siya ng mga five seconds tapos aaray siya ng isang minuto. At kung sa ibang artist pa siya napunta, baka nasampal na kamo siya ng tattoo machine, king ina. Kaso mabait naman tayo kaya inalalayan natin siya. Kaya sige ma'am, aray ka lang ng aray. Eto talaga yung mga sinasabing tiis ganda, king inang yan. At matapos ang ilang minuto ay natapos ko na rin ang design na pangalawa ni client. Sa wakas, nakasurvive din siya. At alam mo kung anong nakakatawa? Pagkatapos ng tattoo niya ay agad-agad niya na itong pinagmayabang sa mga kasama niya na yung tipong parang wala lang, king ina. Kaya dito ko na rin tatapusin ang vlog na to kasi mahaba-habang explanation pa to pagdating kay Greta.